Good morning! So today, <laughs> so dapat pupunta ng school today si Angelo, kaya lang so may pintakasi daw sila sa school. So hindi muna ako maghahatid kasi tinatamad ako maghatid dahil bukas hindi na naman makapag-school si Jello dahil nga pupunta, may lakad na naman ako. So pupunta ako ng center. So inayos ko na yung mga gamit niya sa school sana. Kaya lang, ayun nga sabi, may ano daw sila. May pintakasi daw sa school. So, yan, may mga cards pa siyang nilagay sa ano niya, sa bag niya. And, tapos, parang hindi ako ano, hindi ko siya hinatid kasi 2 araw na siyang walang ligo dahil nga wala kaming tubig. So, walang agas mula kahapon. So, wala kaming ligo. Si Jello, wala rin siyang ligo. And then, di pa kami nag-agahan. Yung pinagagawa ko dito sa kwarto namin, dahil sobrang liit lang nito, ayan lang. So, naglagay-lagay ako ng mga ano dyan. Parang mga ano, para malagay ko yan dyan. Nasa taas siya, hindi siya kakalat dito sa baba. Baby Noah? <laughs> Mag-eat ikaw? Cover mo yung dede mo. <laughs> Ayan, ang baby Noah namin, big boy na siya. Sobrang puno na yung kanyang mga laman-laman kasi sobra siyang kumakain. Ito yung ulam namin for today's breakfast. Dilis. Di ba kadilis na? Salted small fish. <laughs> Salted small fish. Ayabaka truck. <laughs> Andelo. And then, yung mga batang makukulit nandito sa labas. Ayan. Yan yung laro ng mga bata dito. Nasa lupa sila naglalaro. <laughs> Saan na si Angelo? Wala na siya. Be? Ay! Yan si Angelo. Hi! Say hi! Say hi! What are you doing? Huh?
I see the smoke.
You seeing the smoke?
Yes.
Ah, pinuntahan mo yung smoke. Tiningnan niya daw yung smoke. Why are you playing on the dust?
I playing on the dust.
You playing on the dust like that?
Yes.
Update. So today, hindi today. So kagabi nga pala. Kagabi nga pala, hindi ako masyado nakatulog dahil sa hapon, mga alas 4 ng hapon. So nagkape <laughs> ako ng isang malaking baso. So nagkape ako and then plus hindi rin ako masyado makatulog kasi biruin nyo yung 5 months, 5 months pa lang siya. Tapos galaw siya ng galaw. Ang lakas niya ng gumalaw tapos minsan na ano na siya. Nakikita kong gumagalaw yung dito ko, yung sa mga tiyan ko kasi pagka ano, minsan malakas yung pagka ano niya, pagkagalaw niya, tapos minsan nagugulat bigla ako kasi nga sobrang lakas. Kasi si Angelo dati, hindi talaga siya ganun kalakas mag ano, gumalaw. So si Jello parang gumalaw na siya ng talagang ano, lagi. Siguro 8 months na siya, 7 to 8 months hanggang 9 months. So, pero hindi talaga siya yung totally na lagi, lagi, hindi katulad nito ngayon. Talagang ano siya, galaw siya ng galaw kagabi. Halos hindi ako nakatulog mga hanggang alas 12 na yun. Tapos tumawag pa papa niya, so nakausap ko pa siya hanggang sa ano, tapos hanggang sa sabi ko, inaantok ako. Tapos, pero nahiga-higa lang ako, tapos, pero hindi ako makatulog dahil nga, ayun, galaw siya ng galaw. So, ayun yung update. So, feeling ko talaga super healthy siya kasi 4, mula 4 to 5, ayun na siya, gumagalaw na siya, diba? So, si Jello kasi hindi siya ganun dati. Kaya, nagugulat ako, so bakit siya ganun, bakit ano-ano. So, feeling ko kasi, nung nandito kami sa province, so maganda kasi dito, lalo na pagka ganito yung sitwasyon natin kasi lahat-lahat ng mga ano dito, ng mga pagkain, ng mga ano dito, lahat presko. So, wala kang ano dito. Pati mga, tapos isda dito, karne, hindi siya frozen kasi bibilhin mo siya sa wet market. Tapos, yung mga isda minsan bagong dating galing sa dagat. So, hindi pa talaga yan ano, hindi pa. Lahat, pati mga gulay, bagong pitas, prutas. So, yun yung mga kinakain ko dito. So, nakikita nyo naman, may mga in-upload akong vlog no na kumukuha ko ng papaya, may mga ano dyan, tambis, may mga, ano pa yun, guyabano, basta marami pang iba. Tapos, saging lagi, may saging dito, tapos mura lang. So, kaya, nung ano, marami yung saging, talagang nagkakandasawa-sawa ako kumain <laughs> dahil nga, dito 10 pesos lang ang saging. So, dun sa Manila kasi kinikilo yun siya, 30 pesos yung saging na ano. Pero yung sa saging na tundan ba yun? 70 ata. 70 ang kilo nun. So, dito, makakabili ka ng 25 pesos na tundan. So, diba? Super mura na dito.
Ah, come on na, let's eat na. I'm sleeping.
At the purple bed.
Ah, Papa, sleeping. Baka nan, minsan rotor kabubot. De, come on.
I sleeping at the purple bed.
So,
Come on, let's eat na.
No, I sleeping at the purple bed.
Okay.
dia tenak ko kobong do korahus enteng-enteng ko kami no.
Kasi fa, kom ko.
Dia do ko subuh.
Ayaw daw niya kumain dahil nagsisleep sa boboh bed. Baba, tom daw ako bago no.
Tingko dia na do ba dia.
Tamanan man niya okay ni. Tamanan tamagan.
Ito.
Yan, nagsaing ako dalawang baso. Sobrang puno kasi yung ano namin, yung aming kaldero ay mga ano lang yan, isang gatang lang yung ilalagay dyan. Sobrang liit niyan kasi para sa amin lang yan ni Angelo. Ay, thank you. Tapos, na, come here! So, ito yung pinagsasabi kong fresh na gulay. Kasi kapipitas lang yan ni Mother.
Na mama gon mit kuman.
Magamit nga laf. Ito yung... So, ayan. Ito yung sabi kong pinaka-fresh na gulay dito sa probinsya. Kasi, kakukuha lang yan ni Mother dun sa mga tanim niya. Ayan. So, hindi kagaya ng nasa palengke. Kasi ilang araw na yan. Yung iba dyan, inaabot na yan ng 3 araw. So, kakain kami ni nanay, andyan si tatay. So, yung ulam namin is fresh gulay at saka dilis.
Unak ngalap daw.
Hmm?
Ben sawe ni ngalah ni
Ayan, saway na. Anda, ano eh.
Ko bin ko sama amat.
Hmm? Na, ikaw man kita eh. So, yung ulam namin is fresh gulay at saka dilis. So, pero,
Awan ba mo?
miring gede ya, miring gede yap. <laughs>
Napa bo mama ya.
Come on, Bill, let's eat.
I want to play ball.
Play ball.
Gonna play later.
We play?
Yeah. Let's eat rice first. Ay, may ko dito. Narotor, may kamaraw man.
Oh, ada enggak sampai kolam.
Oh. Tam naro, gamay kamaraw te.
Lah taruh dalam.
<laughs> Kayo. Karaw, 30 minutes.
Nanti ke gasolina.
Aw.
Kaya tak.
Ada situ mau kada magang ke gasolina hande.
Sa kun lango ng daddy.
Minsan arak sa kayo gasolina. Basta arak-arak motor may rason.
Ode monggo noi ke yo ketiane.
No ba? Doon man nakatiyan ng gasolina.